Charlito Music Production.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Nasa'yo na nga ang lahat ng hinahanap kong katangian ng babae na minamahal ko. At ikaw na nga ang hinihintay ng puso ko, na handa ako magmahal na muli, na hindi mo ko lolokohin sa bawat na magkasama tayong dalawa. Ikaw na nga ang bigay ng langit para sa akin. Alam ko naman na hindi mo ko sasaktan at bibiguin sa bawat araw magkasama tayong dalawa. Sa'yo na ako, dahil sa'yo ko lang naramdaman na binigay mo ang tiwala mo para sa akin. Hindi kita sasaktan at lolokohin, dahil sa'yo ko lang naramdaman ang pagmamahal na binigay mo para sa akin. Sa'yo na ako, wala nang ibang babae iibigin kundi ikaw, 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 ikaw pa rin.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Nang dumating sa aking buhay ay marami na nagbago. Di katulad ng dati, ako'y mukhang basagulero. Kaya ko naisip-isip na ikaw ay mahal din panghabang buhay kong ito, na ikaw ay siyang dalangin at lagi mong iisipin na ako'y para sa'yo. At ikaw lang talaga nasa puso't isip ko. Kaya ngayon ko lang ilalakad ang awit na to, na aking awitin na inilaan para sa'yo, para ika'y maliwanagan sa pag-ibig kong ito, na ako'y di nagbibiro at totoo lahat ng to na lumalabas sa labi ko. Ang gusto mong malaman na ikaw lang talaga ang gusto kong pakasalan. Panghabang buhay na natin to, wala nang iwanan. Tayong dalawa ay magsasama sa mahabang panahon at lagi mong iisipin na ikaw lang mahal ko at ikaw lang talaga ang laman nitong damdamin ko.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Oo nga, tama sila, marahil nasa iyo na ang lahat. Ngunit paano ko ba ipapaliwanag sa iyo at ilalakad ang nililihim kong pag-ibig na sadyang sobrang natkabigat? Ang kinakatakot ko, baka bigla na lamang ito sumambulat. At masabi ko sa iyo, mahal na kita na huwag ka magulat. Bagamat marami mga hadlang sa tulad kong Manulat, iibigin ka ng tapat, pangako di na maghahanap, dahil sa'yo'y kontento na at di ko na kailangan pa ng iba. Marahil siguro ay nagtataka ka kung bakit nabubulol ako sinta. Pagkakarap ka ay di ko mapigil ang bugso ng aking puso at damdamin. Di magawa na tumitig sa'yo, pag tumingin lagi na lang patago. Nag-iisip palagi na malalim, tingin sa malayo, kausap ang hangin. Dahil di ako makapapayag na ikaw ay hindi ko makuha. Kakamakin ko ang lahat, mistulang gamitan kita ng gayuma. Haranga man ang sibat o kahit sino pa magribat ang pag-ibig kong ito. <laughs> Charlito eh.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Charlito Music Production.